Si Killua ang inaasahang magiging susunod na mamumuno sa pamilyang Zoldyck, ngunit bakit tila mas mabagal na natuto ng Nen ito kaysa kay Kalluto? Marami sa mga sumusubaybay sa serye ng Hunter x Hunter ang nagulat sa kung gaano kabilis natutunan ni Kalluto ang Nen noong panahong naglaban ng Phantom Troupe at Chimera Ant sa Meteor City. At sa video na ito ay tatalakayin natin ang mga posibleng rason kung bakit mas mabagal na natuto si Killua ng Nen kaysa kay Kalluto. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-follow ang ating F B page, i-like at i-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na gaya nito. Mag-comment ng inyong mga tanong o suggestion at sasagutin natin ang mga yan. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-hunter. Ang tiyempo ng pagtatamo ni Killua at Kalluto sa Nen. Una sa lahat, may limang magkakapatid ang pamilyang Zoldyck mula sa panganay hanggang sa bunso, si Illumi, Milluki, Killua, Alluka at si Kalluto. Si Killua ay ang ikatlong anak at si Kalluto ang bunso. Nang panahon ng unang Hunter Exam, si Killua ay labing dalawang taong gulang lamang at mas bata si Kalluto kaysa sa kanya. Natutunan ni Killua ang Nen nang ituro ito sa kanya ni Wing sa Heaven's Arena matapos ang Hunter Exam. Si Kalluto naman ay mas maaga nang natutunan ang Nen sa Chimera Ant Arc sa laban ng Phantom Troupe laban sa Chimera Ant. Napakadali nitong pinutol ang tali ng bakal na ginamit ng Chimera Ant sa pagsasalakay at natalo ang Chimera Ant sa pamamagitan ng snake dance gamit ang kumpeti. Mahirap paniwalaan na katututo niya lamang ng Nen nun, di ba? Bukod dito, sumali na si Kalluto sa Phantom Troupe noong Greed Island Arc at ginamit ang kanyang Nen ability upang hanapin ang Nen Exorcist na si Abigani. Ang numero ni Kalluto sa Phantom Troupe ay apat at dahil sumali siya sa parehong number na iniwan ni Hisoka, alam natin na sumali si Kalluto sa Phantom Troupe kaagad pagkatapos ng York New City Arc. Siyempre, hindi siya makakasali sa Phantom Troupe kung kakatuto pa niya lang ng Nen, kaya't malinaw na mas maaga siyang natuto ng Nen kaysa kay Killua. Si Killua ay isang elite na miyembro ng pamilyang Zoldyck, isang pamilya ng mga assassin at kinikilala ito ng lahat ng miyembro ng pamilya. Pati na ang kanyang lolo na si Zeno ay nagsasabing espesyal siya, at kahit na si Milluki na hindi maganda ang relasyon kay Killua ay nagsasabi na marahil isa siya sa pinakamagaling na talento na ipinanganak ng Zoldyck. Ngunit bakit nga ba mas mabilis na natutunan ni Kalluto ang bunso ang Nen kaysa kay Killua na itinuturing na isang elite na talento? Dahil hindi masyadong nababanggit si Kalluto sa serye, pagtutuunan natin kung bakit mas mabagal na natutunan ni Killua ang Nen. Naging mabagal ang pag-aaral ni Killua sa Nen. Ito ay batay sa Warp Brotherhood ni Illumi. Ang katotohanan na si Killua ay kontrolado ni Illumi ay ipinakita sa laban nila ng Chimera Ant na si Rammot at sa Hunter Final Exam. Si Killua na laging malakas ay biglang naging takot kay Illumi nang makita siya.
Sinabi ni Illumi kay Killua, gagawin mo pa rin ang lagi mong ginagawa, ang trabaho na itinuro sa'yo ni Papa at ako. Hindi mo pa kailangan ng lisensya ng hunter, pero balang araw baka kailanganin mo. Dito natin nakikita na kontrolado ni Illumi ang halos lahat ng paglaki ni Killua, kaya't isang teorya na balak ni Illumi na turuan si Killua ng Nen kung sa tingin niya ay kinakailangan na ito. Baka ito ang dahilan kung bakit pinigilan ni Illumi si Killua na maging hunter dahil alam niyang ang backtest ay para sa pag-aaral ng Nen ability at ang orihinal na layunin niya ay para pigilan siya na matutunan ang Nen ability. Sinabi ni Killua sa usapan ni Nagon at Sushi sa Heaven's Arena Arc na nakarating na ako sa ikadalawang daang palapag, apat na taon na ang nakakalipas. Dahil sinabi ni Killua na nakapasya siya sa two hundred floor pero doon lang ako tumigil, malalaman natin na may mga gumagamit na ng Nen sa two hundred floor class at sinabihan siya ni Illumi na bumalik pagkatapos manalo sa one hundred ninety-eight floor. Pagkatapos gamitin ni Sushi ang Ren, sinabi ni Killua na siya ay nag-assume ng isang bagong stance na nagdudulot ng masamang vibe sa kanya, katulad ng siya ay maharap sa kanyang kapatid. Ito ay nagpapahiwatig na sa ilalim ng ilang pagkakataon, si Illumi ay nagdidirekta kay Killua gamit ang Nen pero hindi sinasabi sa kanya na ito ay Nen. Dahil maraming mga butler sa pamilyang Zoldyck ang marunong gumamit ng Nen, malamang na alam ni Killua ang tungkol sa pag-iral ng Nen kung hindi siya pinagbawalan na makahawak nito. Si Bisky na nag-train kay Killua ay nagsasabi rin na ang mga taong nakapaligid kay Killua ay sobrang maprotekta. Marahil ito ay nagmumula sa sobrang niyang pagmamahal, ngunit ito'y hindi normal. Ito ay sobrang obsessive, isang distorted na pagmamahal. Si Illumi ay may distorted na pagmamahal na nagsasabing sapat na kung magdusa si Killua habang buhay at mabuhay ito sa puso ni Killua, iyon ang mahalaga. Kaya't ang teoryang ito ay maaaring totoo dahil gusto ni Illumi na gawin si Killua ayon sa kanyang kagustuhan. Magandang relasyon ni Killua kay Alluka. At ang isa pang posibleng rason, ang magandang relasyon ni Killua kay Alluka, ito ay dahil malapit si Killua kay Alluka at kung matututunan ni Killua na gamitin ang kanyang Nen ability, hindi maaaring palawigin ni Illumi ang kanyang Nen dominance kay Killua at maaari nilang dalawa na sirain ang pamilyang Zoldyck. Si Alluka ay itinago sa isang lugar sa Kokoro Mountain dahil sa presensya ni Nanika at siya ay hiwalay sa kanyang pamilya. Nang pumunta si Killua kay Alluka matapos ang mahabang panahon para gamutin si Gon, tinanong niya ito, dahil ba iniimpluwensya na ko ni Illumi? Papaano ko iniwan ang aking kapatid na ganito ang trato? Tila maaaring ang alaala ng panahon na sila ni Alluka ay malapit ay inaalis kay Killua. Sa unang lugar, maaari ring inalis ni Silva at Illumi ang alaala ni Killua na malapit siya kay Alluka at hindi pinayagan itong matuto ng Nen.
Ang maturity ni Killua. Ang isa pang posibleng rason kung bakit matagal ang pagkatuto ni Killua sa Nen ay hindi pa sapat ang kaisipan ni Killua. Si Killua ang pinakamahusay na assassin sa pamilya pagdating sa kasanayan, ngunit sa aspeto ng kaisipan, mas immature siya kaysa kay Kalluto. Bata pa si Killua, ginastos ang dalawang milyong Jenny na premyo laban sa Heaven's Arena para sa candy. Sinabi rin ni Killua na bago siya pumunta sa Hunter Exam, sinaksak niya ang kanyang ina na si Kikyo sa mukha at ang kanyang kapatid na si Milluki sa gilid. Ang episode na ito ay sapat upang sabihin si Killua ay hindi sapat na mature para matutunan ang Nen. Bagaman masaya ang kanyang ina na si Kikyo sa kanyang paglaki, ang Nen ability ay batay sa konsepto ng bow and limitation. Kaya kung matututunan niya ang Nen habang hindi pa mature ang kanyang kaisipan, maaaring magkaroon siya ng bow and limitation tulad ni Gon. Parehong may galing sa pakikipaglaban sina Gon at Killua. Kaya kung gagawin niya ang parehong bagay na ginawa ni Gon, kahit si Zeno at Silva ay hindi siya mapipigilan. Sa pinakamasamang kaso, maaaring bumagsak ang pamilyang Zoldyck. Sa kabilang banda, si Kalluto ay inilarawan na malamig at kalmado, kaya't posible na ang pamilyang Zoldyck ang magdidesisyon kung kailan ituturo ang Nen batay sa kanyang kaisipan. Magkaibang pilosopiya ng edukasyon sina Silva at Kikyo. Mayroong magkaibang pilosopiya sa edukasyon sina Silva at Kikyo. Batay sa chart ng ugnayang ito sa pamilyang Zoldyck, maaari nating makita na malapit si Kalluto sa kanyang ina na si Kikyo. Sila ni Kalluto ay magkasama noong unang lumabas sila sa serye, kaya't malamang na si Kalluto ay tinuruan ng kanyang ina na si Kikyo at si Killua ay tinuruan naman ni Silva. Ang edukasyonal na patakaran ni Silva ay magturo ng Nen ng mas huli kaysa kay Kikyo. Sa Chimera Ant Arc, tinanong ni Silva si Zeno na hindi nakita si Killua pagkatapos ng matagal na panahon kung paano siya lumaki, at sumagot si Zeno na lumaki na siya at sa tingin niya ay natanggal na niya ang needle ni Illumi. Sa ganitong paraan, alam ni Zeno at Silva na may nilagay si Illumi na needle sa utak ni Killua. Baka inutusan si Illumi ni Silva na isaksak ang needle kay Killua, at noong ginamit ni Zeno ang Dragon Dive sa palasyo ay binanggit ni Killua na ang Dragon Dive ni Lolo at alam niya ang Nen's Dragon Dive ability. Kung kailan nakita ni Killua ang Dragon Dive ni Zeno sa kanyang kabataan, tinuruan ba siya ni Silva na si Lolo Zeno ay isang kamangha-manghang tao at psychic? Posible rin na ang pinaka-promising na si Killua ay maingat na inaalagaan ni Silva, ang pinuno ng pamilyang Zoldyck, at ang kanyang edukasyonal na patakaran ay nagpapahina sa pag-aaral niya ng Nen mula sa edukasyonal na patakaran ni Kikyo. At yan ang posibleng rason kung bakit mas matagal na natuto si Killua ng Nen kaysa kay Kalluto. Ikaw, alin sa mga nabanggit ang pinaniniwalaan mo? At ano ang iba pang teorya ang maaaring maging posibleng dahilan? I-comment ang inyong tugon at sasagutin natin ang mga yan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.